Sa kadahilanang hindi ko maipaliwanag ay tila ba dininig ng Yodimon ang aking birong dalangin na wag lang talaga akong bibigyan ng pagkakataon ng aking hipag na may maladiyosang ganda at pangangatawan na pangmodelo ang datingan ay talagang lahat. Lahat ng meron sa kaloob-looban ng aking armas. Kahit latak, hindi ko ititira kung mabibigyan lamang ako ng pagkakataon. Pero makalipas ang 2 o higit pang taon, merong hindi magandang nangyari sa aking utol na naging dahilan upang magkaroon ako ng pagkakataon upang i-comfort ang aking hipag na itago na lang natin sa pangalang Gracia, at nang dahil doon ay aking naiturok. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Lodi, itago mo na lang ako sa pangalang Boyet, 28 years old. Tulad ng ilan sa iyong readers o listeners o kung ano ang tawag mo riyan, ay gusto ko lang din mag-share ng kwento. Malalim, malaki ang ambag dito ng aking hipag na si Gracia dahil sa aming dalawa ay magiging malansa ang pagiging maghipag namin. Isang araw ay natulala na lang ako nang dumating si Utol na may kasamang isang magandang babae at iyon nga ay si Gracia. Hindi naman sa pagyayabang ay may itsura din naman akong lalaki. At syempre, ganoon din si Utol. Kaya hindi na nakapagtatakang maganda ang kanyang ma-take out na chikas. Maging ako man na isang taon lang ang agwat sa aking kapatid ay hindi na bago ang magkaroon ng jowang ibang level ang taglay na karakas. Pero aminado akong ibang level pa sa ibang level ang noon ay jowa pa lang ng aking utol na si Gracia. At dahil hindi pa nga sila mag-asawa noon, ay normal lang para sa akin ang mag-comment. At doon ay nasabi kong, naku po, kung bibigyan lang ako ng pagkakataon, kahit latak eh wala akong ititira. As in, susulitin ko talaga. Kumbaga, dahil nga nasa pangangalaga siya ni Utol noon eh, isa iyon sa klase ng kasalanan na kung ibibigay sa akin ang pagkakataon, abay, ang hirap tanggihan.
Naging mabilisan ang pagpapakasal ni Gracia at ng aking kapatid na pangalanan na lang nating Eric. Dahil noon palang ipakilala sa aking mga magulang itong si Gracia ni Eric, ay nakapag-araro na pala itong si Utol sa lupain ni Gracia at nagbunga ang binhi na kanyang naitanim. Napakamot na lang ako sa ulo nang panahong akin din iyong malaman dahil hindi iyon ang aking inaasahan dahil kakagraduate lang ni Eric noon sa kursong business ad. Abay, ibang negosyo agad ang gustong i-manage. Wala naman ang nagawa pa ang aking mga magulang kundi ang tanggapin na sila ay malapit nang maging lolo at lola sa kanilang unang apo. Dahil ako ang panganay at sa aming apat na magkakapatid ay si Eric pa lang ang unang mag-aasawa. Naikasal naman ang dalawa. Yun nga lang, dahil wala pang sariling bahay ang aking kapatid na si Eric, pansamantala ay sa bahay muna sila pinatigil ng aking mga magulang lalo pat naging maselan ang pagdadalang tao ni Gracia na aking hipaga. Naging maayos naman ang pagsasama ng mag-asawa kahit ang totoo ay naging dagdag sikip sa bahay si Gracia. Ang maganda lang ay nagkaroon ng ibang muka sa bahay at hindi lang bastang muka, magandang muka. Kumbaga, ay nagdala si Utol ng ulam sa bahay. Yun nga lang, eh siya lang ang pwedeng umupak doon. Literal na naging lolo at lola ang aming mga magulang matapos ang 9 na buwan. At syempre, nagkaroon ako ng pamangkin. At dahil kailangan naming pakisamahan ng maayos si Gracia at kailangan kong ilagay sa isang tabi ang aking paghanga sa aking hipag na si Gracia. Kumbaga, I treat her as my sister-in-law with respect. Dahil iyon ang kailangan at deserve niya iyon. Dahil mabuting hipag din naman siya para sa amin at manugang para sa aming magulang at asawa, para kay Eric. Makalipas ang 5 buwan, kumuha ng matutuluyan na bahay si Eric. Siguro dahil nahihiya siya sa aming mga magulang at sa aming kanyang mga kapatid. Kasi nga naman, ay para kaming mga engkantong nagambala sa gubat kapag umiiyak ang anak ng mag-asawa, lalo sa gabi.
Yakang-yaka naman ni Eric ang renta dahil maayos naman ang kanyang trabaho. At may kaya rin naman kasi ang mga magulang ni Gracia. At dahil ang anak ni Gracia at Eric ang unang apo sa magkabilang partido, abay bumaba sa mag-asawa ang literal na Gracia. Ang totoo niyan, sa kabila ng lahat ay nagawa pang makabili ni Utol ng motor. At sa lagay na iyon ay cash pa. Kaya masasabi kong ang pagsilang ng kanilang anak ay isang literal na grasya. Sa maikling panahon ay naging tuloy-tuloy din ang pag-asenso ni Eric dahil naging mabilis din ang kanyang promotion sa trabaho hanggang sa makapag-loan siya ng sariling bahay. Bagay na hindi naman kami nagkakalayo ng resulta, maliban sa asawa dahil binata pa ako at bahay din kasi ang aking inuna. Ang totoo niyan ay nasa iisang subdivision lang kami kumuha ng bahay ni Eric. Mas mabilis ko nga lang na ipagawa ang sa akin dahil wala akong ibang ginagastusan. Mga magulang naman namin ay may source of income pa. Pero ang hindi inaasahan ay nangyari. Hindi ko alam pero ang lumalabas sa pag-iimbestiga ay nakainggitan sa trabaho. Binaril kasi si Utol habang sakay ng motor papasok ng trabaho. At DOTS siya nang idating sa ospital. Hanggang sa ngayon ay question mark sa kung sino ang may kagagawan ng pagkasawi ni Utol. At kung sino man siya ay ang nasa itaas na ang bahalang magbigay ng parusang nararapat sa kanya. At dahil sa nangyari ngayon, hindi sinasadya ay nagiging malapit ang loob namin ni Gracia sa isa't isa. At nagsimula lang ang lahat sa aking pangungumusta at pagbibigay ng kung ano-anong pupwedeng makatulong sa aking biyudang hipag na si Gracia. Hindi kasi nagkakalayo ang aming bahay kaya madalas akong makadaan doon kapag pauwi galing ng trabaho. Sa paglipas ng mga araw, buwan at taon, ay dahan-dahan na palang namumuo ang isang relasyon na hindi ko alam kung tama ba o mali dahil hipag ko siya. Ngunit datapwat subalit ay isa na naman siyang biyuda. At ang pagpapapasok ng isang lalaki sa kanyang buhay ay siya na lang ang tanging makasasagot. Hindi naman ako nanliligaw dahil parang ako na rin kasi ang nahihiya para sa aking sarili. Naisip ko kasing ang dami namang babae at hindi iyon mahirap para sa akin, pero sa tuwing dadaan ako sa bahay ng aking hipag bago dumiretso sa bahay ay hindi ko talaga maiwasang makaramdam ng pagkaawa sa kanya. Lalo pat dala niya ang aking unang pamangkin at para bang may nagsasabi sa akin na ituloy ko ang nasimulan ni Eric.
At dahil sa pagiging malapit namin sa isa't isa ni Gracia, walang kami pero nagawa kong iturok at panghimasukan ang palasyo na dating si Eric ang nagmamay kanya. Hindi naman ako nakonsensya at hindi ko rin naman iniisip na iyon lang ang aking habol kahit na sabihin pang dati kong pinangarap ang pagkakataon na iyon. Dahil kung ako ang tatanungin, yung pagiging maghipag lang naman namin at ang pagiging magkapatid namin ni Eric ang pagmumula ng walang kwentang issue na kung sakali ay maiisip ng walang kwentang tao. Yun naman ay advance ko lang na naisip. Siyempre, nasa Pinas tayo. At meron din namang positibo ang makakaisip na mas okay na kami ni Gracia ang magkatuluyan kesa nga naman mapunta pa sa iba si Gracia. Sa ngayon, matapos ang isang beses na pagkukross ng aming mga landas, ay nag-usap na rin kami ni Gracia kung saan ba tutungo ang lahat. Nasabi naman niya sa akin na handa naman niyang tanggapin ang kung anumang maririnig niya mula sa ibang tao. Ang importante sa kanya, sana daw, kung sakaling papasukin namin ang bagong mundo na kami at ang naiwan ni Eric na panganay ang magkasama, sana raw ay maranasan ulit ni Gracia ang may nagmamahal na tulad ni Eric o higit pa.